Napagdesisyonan ni LieReposposa na maglaan ng pangpuhunan para sa farm ng kanyang ama. Ayon sa kanya, ito ay isang hakbang na matagal na niyang pinag-isipan dahil sa kanyang nagnanais na mas masuportahan pa ang kanilang pamilya. Sinabi niya na deserve ng kanyang ama ang tulong na ito dahil sa kanyang pagmamahal at pagsisikap para sa kanilang pamilya. Sa isang video, ibinahagi ni Lie ang kanyang mga saloobin tungkol sa kanyang desisyon. Ayon sa kanya, tinanong niya ang kanyang ama kung ano ang pinakakailangan nito. At sinabi nitong pangarap niyang mapalago pa ang kanilang farm. Kaya naman, naisip ni Lie na magbigay ng pangpuhunan mula sa kanyang sariling kita upang matulungan ang kanyang ama na matupad ang pangarap na ito. Ipinahayag din ni Lie na masaya siyang magbigay dahil mayroon naman siyang sapat na income para sa kanyang mga pangangailangan at nais niyang ipakita ang kanyang pasasalamat at pagmamahal sa kanyang ama. Ang ama ni Lie ay abot-abot ang pasasalamat sa kanya. Ayon sa kanya, walang pagsidlan ang kanyang tuwa at labis ang kanyang kasiyahan sa ginawang ito ng kanyang anak. Nakikita niya ito bilang isang malaking tulong at pagpapakita ng malasakit at pagpapahalaga ni Lie sa kanilang pamilya. Si LieReposposa ay unang nakilala bilang Angeli LieReposposa nang siya ay sumali bilang isa sa mga daily contender ng Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime. Bagaman hindi siya pinalad na manalo, ito ang nagbukas ng pinto para sa kanya na mapasama sa Pinoy Big Brother, kung saan siya ay naging isa sa mga finalist at isa sa mga Ang pagbibigay ng pangpuhunan ni LieReposposa sa farm ng kanyang ama ay isang makabuluhang hakbang na nagpapakita ng kanyang malasakit at pagmamahal sa kanyang pamilya. Ang hakbang na ito ay isang inspirasyon para sa marami na laging alalahanin at suportahan ang kanilang mga mahal sa buhay, lalo na ang mga magulang na nagsusumikap para sa kanilang kinabukasan.